Philippine bases, definitely magdadagdag tayo. Umpisahan by next year na yan.
Magandang araw mga kabayan at kadepensa, may ibabahagi na naman ako sa inyo, dahil ngayong araw na ito ay may pag-uusapan tayong tungkol sa ating depensa, military bases ng Pilipinas dadagdagan, mga bagong armas ng Pilipinas paparating na, pero bago tayo magpatuloy wag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Isang magandang balita na naman ang maririnig at mapapanood nyo mga kabayan, dahil nagbabalak ang ating gobyerno na magdagdag ng mga military bases natin para protektahan ang ating teritoryo. Sa isang panayam binulgar ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro, ang plano ng ating gobyerno na magdagdag ng mga military bases para sa ating hukbo at para sa komunidad.
Pero Philippine bases, definitely magdadagdag tayo. Dinedetermine yan ngayon, pero ang instruction ko sa ating armed forces, planuhin sa mga kaduluduluhan ng ating archipelagic baselines as much as possible. At ito ay magiging joint Coast Guard, Philippine Navy or Philippine Air Force at civilian sites. Kailangan natin protektahan ang ating baselines. Ay, yung groundwork, kailangan maumpisahan by next year na yan. Yung groundwork, yung pagplano ngayon, yung groundwork. Kasi siyempre, kukuha tayo ng lupa, isisiguraduhin natin na yung lupa ay sapat or akma sa ating purpose, tapos aayusin natin ang mga papeles at titulo nito para sustainable, no? At tuloy-tuloy na ang infrastructure development pagkatapos nun. Katulad, ang role namin talaga ay magkaroon ng credible deterrent force, no? Kaya pinagmamabilis namin ang aming dadagdag ang aming kakayahan upang mag-deter ng anumang territorial incursions at illegal activities sa West Philippine Sea. At hindi lang sa West Philippine Sea, sa iba't ibang parte ng ating karagatan. Yan ang role ng Department of National Defense.
Habang, sinabi ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., noong Martes ng gabi na napag-usapan nila ang isang bagong hanay ng mga detalye at dami para sa multi-role fighter jet program ng bansa, na kanilang ihaharap kay Pangulong Ferdinand Marcos para sa pag-aproba. On the MRF, we just set to be approved by the President, a new set of specs that we need and a new quantity, we deliberated upon it, there are few tweaks, sabi ni DND Secretary Teodoro. Aniya, lumabas ang Terms of Reference o TOR para sa proyekto noong Lunes, ito lumabas kahapon yung TOR natin para sa MRF, tapos kapag na-approve na ng Presidente, mapupunta ang TOR sa Horizon 3 ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program, May bago sa Horizon 3, na kailangan nating iharap sa Pangulo para maaprubahan niya, dagdag pa ng DND. Sinabi rin niya na si AFP Chief General Romeo Brawner Jr., at ang mga DND Undersecretaries ay nagbigay ng kanilang mga saloobin sa mga detalye at ang binagong Horizon 3. Napag-usapan namin ni Chief of Staff yung specifications, ang mga undersecretaries namin ay naglagay ng kanilang 2 cents worth, ilalabas nila yan and the rest of the new Horizon 3 and then we submit it to the President for approval, idinagdag niya. Gayunpaman, hindi nagbigay ng detalye ang DND kung ang bagong Horizon 3 na kanilang ihaharap sa Chief Executive ay bahagi ng patuloy na rehorizoning at re-strategization efforts para sa AFP Modernization Program. Noong una, ang Horizon 3 ng AFP Modernization Program ay naka-schedule para sa taon na 2023 hanggang 2028, habang ang Horizon 2 ay mula 2018 hanggang 2022, at Horizon 1 ay mula 2013 hanggang 2017. Habang ang paghahatid ng BrahMos Cruise Missile System ng Pilipinas ay magpapatuloy ayon sa naka-schedule sa katapusan ng taong ito, sinabi ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., kumbaga at the end of the year, nasa kontrata yan, as far as I'm concerned, tuloy ito, it would proceed. Sabi ng DND nang hingan ng update sa usapin, nauna nang tiniyak ni Indian Ambassador to the Philippines Shambhu Santha Kumaran sa DND Chief ang napapanahong paghahatid ng BrahMos Cruise Missile Platform, na nakuha ng Pilipinas para sa shore-based anti-ship missile system nito. Ang BrahMos Cruise Missile ay maaaring ilunsad mula sa isang barko, sasakyang panghimpapawid, sa submarine o kalupaan. Ito ay may pinakamataas na bilis na humigit kumulang Mach 2.8 mga 3,400 km per hour, at maaaring magdala ng mga warhead na tumitimbang ng 200 hanggang 300 kilo. Pinirmahan nina dating Defense Secretary Delfin Lorenzana at BrahMos Aerospace Director General Atul Dinkar Rane ang kontrata na nagkakahalaga ng 18.9 billion pesos noong January 2022. Tatlong baterya ng BrahMos Cruise Missiles ang makukuha ng bansa sa ilalim ng kontrata. Habang ang Department of National Defense ay nagpahayag ng pag-asa na ang isang kasunduan sa Japan na katulad ng isang Visiting Forces Agreement ay lalagdaan sa loob ng taong ito, nasa Department of Foreign Affairs pa rin pero gusto natin i-fast track dahil hinihintay din ito ng Senado, sabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Sinabi ni Teodoro na ang Reciprocal Access Agreement na ito ay nangangailangan ng pag-aproba ng Senado dahil ito ay isang kasunduan sa ibang bansa. Sinabi ng DND Chief na kailangan ang kasunduang ito para makasama ang Japan sa pagpaplano ng mga pagsasanay na kanilang nilalahukan. Ang iminungkahing Reciprocal Access Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Japan ay nasa agenda ng bilateral na pag-uusap noon, sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines Chief General Andres Centino at Japan Self-Defense Forces Chief General Koji Yamazaki na ginanap sa Japan noong Marso ngayong taon. Ang Reciprocal Access Agreement ay nagtatatag ng mga pamamaraan sa pagitan ng dalawang bansa para sa mga aktibidad ng kooperatiba na isinagawa ng puwersa ng depensa ng isang bansa, habang bumibisita sa kabilang bansa at tinutukoy ang katayuan ng puwersang bumibisita. Sa kasalukuyan, mayroong umiiral na Reciprocal Access Agreement ang Japan sa Australia at United Kingdom. Inilabas naman ng Philippine Coast Guard ang actual footage ng kanilang isinagawang Maritime Domain Awareness Flight sa West Philippine Sea, kung saan namataan nila ang mga barko ng China na umaaligid pa rin sa mga bahura natin. Nakuhanan ito noong September 29, panoorin po ninyo.
Sir, okay na daw po ba? Okay na. Yes, sir.
A few days after the Philippine
Sir, meron daw sa kanan natin.
Meron daw sa kanan natin. Ayun. Ayun, dulo tayo, layo.
Para sa mas madaming update tungkol sa ating defense, abangan lamang ang aking mga bagong video. Para naman sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lamang po at share, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Pwede ka ring manalo ng pera or load dito kapag ikaw ay naging top fan nito at napili. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.